Hi guys, magandang araw po sa lahat. And guys, dito tayo guys sa aking rooftop guys. Sa aking tuktok ng aking bahay. Sinilip ko na naman guys yung aking mga alagang dragon fruits. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Ito yung puno ng dragon fruits. Yan yung ginagamitan ko ng organic fertilizer. Ayan siya. Marami na siyang sanga-sanga. Lumalago na siya. Ayan. Lumalago na yan siya. Ayan. Tatlong puno na to siya guys. Tatlong puno na malaki na. Ayan o. Tatlong puno na to siya na malalaki. Ayan. Malago na siya. Ayan o. Sa sobrang taas na siya. Lumalawit na yung mga dulo-dulo niya. Ayan siya. Ito naman yung pangatlong puno natin. Ayan siya. Ating pangatlong puno. Ayan o. Lawit-lawit na yung ano niya. Lawit-lawit na yung mga sanga-sanga niya. Ayan siya guys oh. Ayan o. Ayan siya. Dami ng mga tinik-tinik. Ayan, tatlong puno to siya guys. Tatlong puno. Ayan. Malago na siya oh. Lawit-lawit na yung mga ano. Lawit-lawit na yung sanga. Ayun, may eroplano. Uy, malaking eroplano. Guys, nakita niyo yung eroplano. Ito, medyo maliwanag masyado yung eroplano. Dumaan yung eroplano guys, dumaan. Daanan to ng eroplano yung rooftop ko. Dito dumadaan yung mga malalaking eroplano. Ayan siya. Dito tayo sa aking rooftop. Kaya sinilip ko guys yung aking mga dragon fruits. Yan, ito yung ginagamitan ko ng organic fertilizer. Yan siya. Ayan siya, malalago na yan siya guys. Oh. Yan. Yan. Tingnan nyo. Lalago na. Siya, oh. Yan, lalago na yan siya. Kaso lang wala pang bunga. Kailan pa kaya ito mamunga? Samantalang dami ng ano. Ang dami ng ano, sanga-sanga. Dami na niyang sanga-sanga kaso lang wala pang bunga. Wala pang ano, hindi pa nagpapahiwatig yung bunga niya. Yan oh. Yan oh. Lagong-lago na oh. Lagong-lago na yan siya. Lago-lago na kaso lang wala pang bunga. Oh. Yan siya. Yan siya. Tatlong malalaking puno na yan siya. Kaso lang wala pang bunga. Yan.
Thank you so much, guys. Thank you so much. Follow for more. Support for more. Bye-bye.